Ayan guys, oh, akala mo napakasimpleng damo lang, pero gaganda pala ng bulaklak nito. Ayan oh. Akala mo damo-damo lang sa gilid, pero namumulaklak pala. Ayan oh. Di ko lang alam kung anong klaseng ano to kasi tumutubo lang sa ano eh, sa gilid-gilid. Ngayon, dito tayo ngayon, nagpapaaraw tayo. Ayan oh. Papaaraw tayo kasi malamig. Ganda pala ng bulaklak niya oh. Lalapit pa natin. Dito tayo ngayon sa Kingdom Hospital. Ayan oh, Kingdom Hospital yan. Tapos yung building na yan na ano, ginawa, Solitaire and Riyadh. Lapit na tapos. Gagalingan nila oh. Doon banda sa amin, likod ng CTW na yan. Ayan. Ang galing. Ayan, dito na si Lispo. Ang mga pulis dito, tag-iisang ano lang, isang sasakyan, isang pulis lang. Eh, katulad sa atin, isang pulis ay isang patrol, apat na sakay, mga butiti pa. At hanggang dito lang muna guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe muna kayo para updated kayo sa susunod kong video. Bye-bye! Nahihiya ako sa ganda mo.
Di maghahanap ng pag-ibig na babaliw sa puso ko. Ganyan ka sana.